Mga ritaso nung gumawa ako ng basahan mga mare at pwedeng pwede natin gamitin sa paggawa ng ponytail. Eto na naman ang pinagkakaabalahan ko ngayon mga mare dahil wala na nga akong tela na magagamit para sa paggawa ng basahan ay etong retaso muna dahil pwede naman natin gawin na ponytail.
Pam.
Pusod ng buhok mga mare at kung may anak ang babae ay pwedeng pwede natin itong gamitin at pwede rin nating pagkakakitaan. So sa ngayon mga mare ay wala pa nga akong gagamitin na tela sa paggawa ng basahan ay eto muna dahil kikita pa rin naman tayo dito.
Son.
So dito sa mga ginagamit ko na mga tela mga mare ay retaso lang ito nung gumagawa pa nga ako ng basahan at pinantay ko lang talaga sa paggunting.
To. Pagkat.
Tapos dito mga mare, kailangan nating tupiin para dire-diretso na ang ating pagtatahi. Mano-mano lang ang pagtatahi ko dito mga mare dahil wala rin naman akong makina at kayang-kaya ko naman. Sa panahon kasi ngayon mga mare, ay kailangan nating dumiskarte lalong-lalo na pag hindi pa magkasya yung sinasahod ng asawa natin.
San. Tin.
Kaya kahapon mga mare, habang wala akong ginagawa, inayos ko nga yung mga ritaso ng mga damit na ginamit ko nung gumagawa pa lang ako ng basahan. Sa kakaayos ko mga mare ay ang dami na nga talaga at naisipan ko agad na ganito yung gawin ko.
At san. Ko.
May napanood kasi ako sa social media mga mare na nagtatahi nga siya ng mga damit at kung may mga ritaso siya ay ginagawa nga niyang pampusod ng buhok. Kaya naalala ko agad mga mare na pwedeng pwede palang gawin ito na ponytail kaya agad ko inumpisahan mga mare at sinubukan kung kaya ko ba talagang gumawa ng ganito.
Kaya. Ag.
So nung una mga mare ay medyo nahirapan ako pero nung pangalawa, pangatlo, pangapat ay okay na okay na at kaya ko na.
So.
Syempre pag unang gawa mo palang mga mare ay medyo mahirapan ka pero pag nakailang gawa ka na ay masasanay ka na at alam mo na ang gagawin at kung ano ang susunod.
Nas.
Sanay na rin kasi ako mga mare na may ginagawa dito sa may bahay kaya nung nahinto nga ako sa paggawa ng basahan, nag-iisip talaga ako mga mare kung ano na naman ang pagkakakitaan ko ngayon.
Ay nag.
Kaya nung nakita to ng mga anak ko mga mare na gumagawa nga ako ng pampusod ng buhok ay sabi agad ni Ate Princess na ibebenta nga daw niya sa school nila.
Kaya. Kaya.
Kaya dadamihan ko na lang sa paggawa mga mare para kahit papano ay may kinikita ako kahit paunti-unti lang.
Kailang.
Kailangan lang talaga nating magsipag at magtiyaga sa buhay mga mare dahil kung nakaupo lang tayo ay wala talagang mangyayari. Kaya mag-iisip at maghahanap talaga ako ng pagkakitaan ko mga mare kahit nasa bahay lang ako.
Kaya.
At ang ginamit ko lang din na garter dito mga mare yung mga shorts na ginawa ko nga na basahan.
Ko.
Sa ginagawa kong ito mga mare ay wala talaga akong puhunan na nilabas kundi pagtsatsaga lang talaga at pagod.
San.
Pero hindi ako makakaramdam ng pagod mga mare dahil para to sa pamilya ko at para sa mga anak ko.
Pero.
Kaya sa mga kaparehas ko na nanay dyan na nasa bahay lang at gustong kumita at marami kayong damit dyan na hindi na ginagamit ay pwedeng pwede nyong gawin ng ponytail at pambenta.
Ta. Ya.
Yes mga mare, dahil ako gustong gusto ko talagang tumulong sa asawa ko kaso yung asawa ko ay ayaw nga niya akong pagtrabahuin. Gusto niya dito lang ako sa may bahay mga mare para may mag-aalaga sa mga anak namin.
Gusto.
Kaya kahit nandito ako sa may bahay mga mare ay gustong gusto ko pa rin na kumikita pa rin ako.
Kain.
At syempre dito sa pagbablog mga mare ay hindi pwedeng wala tayong content sa isang araw kaya lahat ng ginagawa ko mga mare na pwedeng i-content ay kino-content ko talaga.
Ako. Kailangan.
Kailangan talaga nating magdoble kayod ngayon mga mare dahil sa panahon ngayon ay ang mahal talaga ng bilihin.
Kaya.
Kaya sa gustong gumawa rin ng ganito mga mare ay panoorin nyo na lang sa my YouTube dahil maraming ang tutorial sa ganito. Kaya kailangan maging wais at madiskarte sa buhay ang mga nanay at yun lang, salamat.
Kaya.